Parehas na lang sila ng tagtatlong itlog. Ay, tagtatlong sisiw. Ito pa, ang dami pa nating inahin mga kalaot. Ayun, yung labuyo ko, ayun. Ayun o, yun, labuyo yun mga kalaot. Ayun mga kalaot, at nandito na nga po tayo sa dagat. Ayan. Ganda dito. <clears throat> Ayan o, nandito. Puro asul po dito lahat. Ito ang ginagawang mga floating. Ayan, nasisira to ng bagyo, nangangaputol ng bagyo. Alright, so ayan po mga kalaot, at gabi na naman uli. At magluluto tayo dito. Ayan. Ayan ang aming inahin.
Happy birthday mga kalaot. Ama namin. Ama namin.
Happy birthday nga para sa anak ni Paring Kalaot.
Maulit kaya yung ano, yung sayawan natin sa kubo.
Good morning mga kalaot natin dyan, panibagong araw at panibagong vlog. At welcome na naman po tayo sa ating panibagong vlog. Ayan po, at nandito po tayo sa likod ng ating bahay. At ito po, pakita ko sa inyo yung ating ginawang pugaran. Ayan o, may mga laman na sila o. Tapos ito naman, no, mayroon na din isa. <clears throat> At namimisa na po sila lahat, kuan mga kalaot, lima yung namisa sa atin. Kung saan saan sila ng itlog, eh, ginawa natin sila ng pugaran, eh, buti na lang umitlog sila ngayon dito. Kung saan saan sila nangingitlog eh. Dati ang pugaran natin dito naman lagay, eh, kaya lang may aso dito, kaya eh, hindi sila kapag itlog, tatakot sila sa aso. So ngayon, ganyan ang ginawa nating pugadan. Yun, umitlog sila. Yung mga tinabas lang po natin na galon. Yan. Tapos nilagyan ko ng bubong para naman ay hindi mabasa. Ay marami ng itlog eh. Maya-maya kumukuha yung mga bata dyan ng pang prito. Piniprito nila. Hoy, puno na.
Kanya kan ako.
Ngayon eh, mayroon na naman ditong kuan. Ito matagal na to naglimlim pero hindi pa napisa. Napisa na yan. Ilang kuan laang. Tapos kinain na naman ng mga mababait. Pag binaba na, nababa yung mga sisiw, kinain ng mga mababait. Bali, 5 piraso po yung manok yung ating ngayon. Yan o. Konti-konti lang ang natitira. Yung isa maraming itlog eh. 12 piraso yung napisa. Hanapin pa natin yung mga dito, maganda dito. Yan, nakapag itlog din. Mayroon din ng itlog dyan. Sa taas ng yero. Ay, apat yung sisiw. Nangalalaglag pag naglilimlim. Tapos dito, may nangitlog din tayo ditong manok. Nagpisa daw. Ang dami. Yan o, dito. Ang dami nilang napisa. O, baka may nangitlog na naman doon sa taas. Tangan lang po natin ito. Baka itlogan pa nila uli. Kaya, ang daming napisa dito. Gusto nila mag-itlog. Yan. Diyan. Itlog sila dyan. Napisa dyan, ang dami. 12 piraso. Kaya ngayon, 9 na lang natira. Nakakain ng pusa at saka nahabol ng aso. Tingnan lang natin yung mga cloud kung ilan pa yung natira dito. Ilan ang, hindi ko na nakita uli yung kuan eh. Yung, ayun na, siya yung marami na pisa oh, ayun. Teka, ang amos. Ayun oh. Ayan. Iba pa. Ayun oh. Takas na sila dyan. Ay, iba, ilan na lang. Parang kakaunti na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ako. 8 piraso na lang. Ayun. Pangkuan yun sila. Tawag nito.
8 piraso na lang natira. Yung dalawang kambal na puti, kuan, tawag nito. Parehas na lang sila ng tagtatlong itlog. Ay, tagtatlong sisiw. Yan po, ang dami pa nating inahin mga kalaot. Yun, yung labuyo ko, ayun. Ayun o, yun, labuyo, yun mga kalaot. Ayun. Sumasama na rin sila ng kuan, sumasama na rin. Ang lakas naman pag lumipad, nakakarating ng doon sa may dulo ng kuan eh. Ayun siya oh. Yung labuyong yun. Maliit lang siya, malaki-laki lang konti siya sa kalapati. Ngayon eh, pinutulan natin yung bagwis niya at tinalpasan. Pabalik-balik na rin siya dito. Parang ugaling manok na rin talaga siya. Mga January siguro, hahanapan natin yan siya ng partner. Uhulihan natin siya ng partner para ka pumisa. Iba kasi ang lasa niyan eh. Masarap yung lasa niyang labuyo. Mga January, tapos na ng taglugon yung mga labuyong manok. Ibig sabihin, hindi na sila masyadong mailap. Kasi pagka taglugon yan, lagi na lang silang nadapo sa kahoy, sa taas. Tapos, hindi sila nagala na sa kagaya nito. Yun, mga ganyan. Pinagbakasan niya ng labuyo. Diyan natin sila lalatagan ng kuan. Yung kagaya natin, yung mga daming diba? Style ng manok, garto. Yung maraming pinagkakahigan. Diyan natin sila lalatagan ng panghuli. Yan, ganyan. Kasi ang manok, pagka mayroong garto, yan, ganyan. Madalas silang pabalik-balik dyan kasi ibig sabihin maraming mapagkain sa ganyan. Lalo-lalo na pagka halimbawa naulan ngayong umaga, lalatagan natin dyan dahil kitang-kita yung bakas yung kuan, nangangain kasi yan mga labuyo ng mga bulat-bulati. Kaya mabilis silang mahuli. Pero pag ang labuyo ay taglugon, yan January, mga January, pwede nang hunting uli ng labuyo. Hindi ko lang sila ipapakita pagka kuan, gawa ng pagkakasa ng bitag, pwede. Pero pag nahuli na, dahil bawal yun sa baka makuan tayo ng DENR. Maganda din yan, mayroon tayong kuan, box type na kuan, yung mayroon pangati. Doon sa taas, mayroon ako doon kaibigan na ang dami niya labuyo, huli mga huli sa mga gayon. Binibenta naman niya 1.5.
Kasi pag may pangati yun, ulit-ulit lang yung, ay ano, yun maganda kung makakahuli ka. Pagka may pangati, pag wala, ako, bitag. Minsan eh, maunahan ka pag hindi mo makuha ng labuyo, maunahan ka ng bayawak. Paa na lang natira kagaya noon. Bali, anim yung nahuli kong anim, puro paa na lang natira kasi kinakain na ng bayawak. Minsan nakakalimutan kong puntahan dahil maraming ang nilatag. Tapos hindi natin matatandaan kung saan banda nailagay natin yung iba. Kaya hindi natin sila mapupuntahan. Tapos maalala mo no kung mayroon ka palang nilagay dyan. Yun, makita na lang, paa na lang tira. Kabitin. Alright. Ari oh. Yan oh, may tumubo. Bawang yata to.
Likayin mo.
Ano, yaman mo na dyan.
Sibuyas yan.
Boyas? Ay, ba't ang dami? Bawang yan. Marami eh. Tumubo lang siya dyan. Amuin mo ang dahon. Sibuyas, bawang.
Sibuyas.
Eh, ang dami, ba't ang daming puno? Ang daming kuan.
Yung maliliit na sibuyas, yung ano. Ba ito ata yung paninda ko eh, natapon. Yung yung sibuyas yon.
Bawang yan. Bawang yan, baka nabaon, bumaon yung bawang na kuan. Kaya bawat isang pirasong bawang, nabubuhay naman yan pag binaon.
Kalkalin natin.
Bawang nga yan.
Harangan mo, kahay kayo niya ng manok. Yan ang may kahoy.
Hayaan mo yan yan.
Wala, ito ba sa biyahe?
<coughs> Kuruk! Buti bumalik yung labuyo. Lumipad na yun doon malayo eh. Yung naghabol kasi ng aso mga kalaot yung manok at aming kakatayin. Nung birthday pala ni Baby, yun. Ay galing dyan. Lumipad hanggang doon sa pinakamalayo. Lampas pa doon sa may malayong bahay na yun. Doon dumapo sa may kuha na yun, may mangga doon malayo. Malayo na yun. Nakabalik pa siya dito. Mamaya pala, baka dadaan sila paring kautol dito mamaya.
Bukas pa yata.
Ha?
Bukas pa yata.
Bukas ngayon.
Ang kang tawag, tumawag baga sa'yo.
Oh, ngayon daw eh.
Ang sabi? Ah, ngayon.
Nauna kasi akong umuwi mga kalaot. Sobrang nakakain akong tulingan, biglang ang sama na nga yung lasa. Yung nakain ko yung laman ng buntot ng tulingan. Kaya nauna na akong umuwi. Sobrang sakit. Hanggang ngayon masakit pa. Sama, bawal yata yung tulingan din. Bawal din kainin. Eh, hindi naman ako uminom ng gamot. Nawala lang din. Nawala lang siya. Kusa lang siyang nawala. Kusang nawala yung ating gout. Dito naman siya, hindi na siya nasakit dito sa liig. Dito na lang sa braso. Ito, pababa. Maliit na nga yung isang kamay natin, oh. Nalawlaw na yung balat. Dito lang tayo paikot-ikot mga kalaot. Maya-maya pupunta tayong dagat. Dagat naman tayo. Magbablog diretso. Ayan, mga kalaot, at nandito na nga po tayo sa dagat. Ayan. Ang ganda dito. <clears throat> Ayan o, nandito. Puro asul to dito lahat. Ito ang ginagawang mga floating. Ayan, nasisira to ng bagyuhan, nangangaputol ng bagyuhan. Huwag, may tao dyan. Huwag ka dumura. May tao dyan sa baba. Ayan, may mga naliligo.
Nakabuhok pa eh. Malalim pa yun dyan, Pap. Nagpapalaman nila.
Diyan man ang kargahan ng patuka. Pwede dito magtagay mga kalaot, oh. Picture mo ako doon, be.
Oo.
Hindi kaya against the light.
Ako. Naisip kasi ako na sabihin niya yung
Yan, no? Picture mo ako doon, be.
Hmm? Saan?
Picture tayo.
Dini. Ulit mo.
1, 2, 3.
Isa pa.
Tapos picture mo ako doon.
Saan?
Para layuin mo.
Sine?
Yeah, diyan na, diyan na. Dito, sa tapat dito.
3, 2, 1.
Tingin. Tingin daw.
Sana maayos.
Ang labo naman.
At least dito. May namimingwit pa.
Diyan.
Dala natin yung ano, pamingwit.
Pamingwit natin.
Mingwit.
Sa kabila mayroong kwan doon, no, mga kalaot. Ayun, mayroong nagkukuan doon, ang tawag nito, Christmas party. Ay, binigyan siyang pagkain kanina doon. Ilan binigay sa'yo?
Lima.
Lima. Kasi lima kami. Sila Kernel ang namigay doon. Dumating kasi yung si Kuan, taga Batangas.
Tsaka doon sila Kuya Bayot pa.
Nagluto po sila doon. Nagluto po sa resort. So ngayon, nagbigay siya.
Pa.
Pumunta ito, bigla na lang pumunta doon sa mga kalaot. Biglang pumasok doon sa resort yun. Pinadalhan siya ng kwan dahil kilala naman niya ano, ni Kernel na kilala siya.
Buti na nandun sila Kuya Bayot pa.
O nga, nag-iayatan ka sila. Ay, sama lang ng aking braso. Napakasakit ng aking braso. Kaya hindi na ako muna sila na lang. Nagkukuan lang naman sila doon.
Tao doon pa.
Pinamimigay doon sa mga bata. So ngayon, ay nandito, magpaparelax-relax muna tayo dito. Ano?
Nagpipicture.
<coughs> Wala yung kwarto. Dati dalawa ito mga kalaot. Mayroon ari dito. Isa, may kwarto din sa taas dati. Yung isa, isang garto. May kwarto dati sa taas. Doon, no? Kalang eh, nasira nung bumagyo, nalaglag eh. Kasi goldfish.
Natingin pa lang.
Kuanan kasi ito dati dito mga kalaot eh. Goldfishan. Hanggang doon, natumba lang itong mga riprap. Kaya, wala na. Natumba rin yata yung isa nito. Dalawa to eh. Yan yun. Parang yung banda. Yan, oh, may namingwit. Yan, makahuli sila ng muang.
Duraan ko pa.
Wag.
<laughs> Joke lang. Baka mawala tsinelas ko.
Namimingwit sila.
Ganyan yung pamimingwit.
May huli silang. Tanaw na tanaw natin dito yung ano, bulkan. Maganda sana kung may telescope.
Oh, may pang ano dun, oh.
Na nakatingin to kanina.
Ayan, may telescope doon sa taas. Malaki yun, yun, telescope na yun, yun. Yung kulay puti. Ayun, mga kalaot. Ang laki ng telescope niya. Ginagamit namin dati yun sa pukot. Ang bigat lang, <laughs> nalaglag. Ayan, mga may naliligo bata. Ligo ka, be!
Kanino to?
Kanila yata.
Ha?
Sa kanila.
Hindi.
Yan. Arnold Pizza Pie.
Sa resort pa.
Yan o, mayroon pa doon. Tara, dito sa sikot lang tayo mga kalaot.
Saan makakain? Makababa.
Baba ka muna. Doon, kuha mo ako doon.
Ha?
Doon, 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 doon.
Ibaba? Di na. Pwede naman.
Yan o. Ito naman ang pinakasilong, mga kalaot. Ah, may namimingwit. Ang huli nila ay goldfish. Eh, taga saan kayo? Ay, taga Banga. Ayun, sa kabilang barangay pala doon sa amin sa Banga sila. Dumayo lang silang pamimingwit dito. Ang ganda, di ba? Anong huli nyo?
Mga ganun lang po.
Mga goldfish. Mag-set up muna kayo. Ayun, nakahuli na. Ayun, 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 ayun. Laki!
Uy, laki!
Ang laki na. Laki ng huli na mga kalaot. Ayun, oh. Kandulis. Kasama niya yung mga naliligo? Hindi.
Hindi po.
Ay, titingnan natin yung mga naliligo. Diyan muna yung motor natin mga kalaot. Ay, sinakuan pala ito. Dito na.
Kaya ang dala natin pa yung ano natin. Duyan. Naglalakad na.
Okay. Uy.
Hindi naman ako.
Ha? Yun, nakahuli din oh. Laki ng huli nila mga kalaot oh. Mahuli pa. Mahuli pa uli. Ayun oh. Ano yan, nakahuli ka uli? Ang laki oh. Ang laki ng kanduli. Hindi.
Kanduli ata.
Kanduli, yun, yun oh. Laki oh. <coughs> Hindi naman doon oh. Ay, hindi pa pala nakita pala rin ni paring kautol. At, ayan oh. Ah, paikot-ikot dito. Yan, tubig. Ay, taga.
Ganda ng view dun.
Dalawa yung kubong yan eh. Ayun ko na yan. Hindi ko kung nabiak yata yun. Parang dito banda yun eh. Tara pe. Uwi tayo.
Ha?
Pauwi tayo.
Tayo sa resort.
Ay mga kalaot, at nandito na nga po tayo. Eh, dyan lang naman yan sa baba doon. Sa aming kabilang doongan. Ganda doon, mag-overnight. Hirap kasi nito gamitin tong motor nito pang malaki. At maganda lang to siya sa pang long distance highway. Ito kaya dito yun ginagamit ng mga bata para hindi sila nahirapan. Kaya sa akin hindi pa nila kayang kuan, malaki, mabigat. Ako nga eh, parang mabali yung braso ko pagka minsan pag napatagilid. Ay nako. Alright, yan, paikot-ikot lang tayo, pag gayon-gayon lang. Para mayroon tayong may update po sa inyo. Yun, vlog po natin, paikot-ikot. Pag wala po tayong vlog, ay doon, ikot tayo doon. Di ba ang ganda din naman doon. Sarap siguro doon matulog pagkagabi. Malapit lang yun. Diyan lang sa amin. <clears throat> Alright, so ayan po mga kalaot, at gabi na naman uli. At magluluto tayo dito. Ayan o. Yan ang aming dinaing. Ayan. Yung dinaing ni Mark. Tara, dilawan mo nga. Ito, ito. Ayan o.
Sarap siya. Kababad sa suka. Yan ang aming ulam ngayon. Ito masarap siya papakin, oh.
Gusto rin pala paring Louie ganyan.
Ne?
Paring Louie. <laughs> Kala ko dadaan sila.
Buka, bukas. Masarap siya mga kalaot, sawsaw suka.
Kain tayo.
Ay.
Sarap, papakin.
Medyo hapon na naman. Hindi mo binitad. Ay binilad sa araw.
Saan ko ibitad?
Ayan po.
Lalangawin na ang.
Isa na naman tayo. At marami pong salamat po sa nakarating po sa ating dulo ng video. Hanggang dito lang po tayo. Bye-bye po sa inyong lahat. I love you all and God bless po. Bye-bye.